Ano pa ang mensahe na nakukuha natin dito sa desisyon ng presidente na lagdaan itong pinakakorap na national budget? Well, unang-una, ang tunay na may hawak na kapangyarihan, Tambaluslos. Hindi ang presidente, hindi ang Liza Marcos, si Tambaluslos. Bakit? Eh di ba, si Tambaluslos ang pangunahing nakinabang doon sa pagbabago ng budget. Dinoble niya ang budget ng um, Kongreso. Di ba pinablish sa dyaryo kung magkano nakukuha ng mga congressman? thirty million pa lang sa opisyal na budget ng gobyerno. Pero dahil dinoble niya, sixty million. Ay bukod pa yan, yung sinasabi ko na tagwa one point five billion sila na infrastructure na fifty percent binubulsa nila. So seven fifty plus sixty, eight hundred ten. Eh meron pa yung Tupad at saka A I C S. Oh. So eight hundred twenty million kada taon ang kikitain ng kada kongresista. Siyempre, ang pangunahing nagpatunay na siyang tunay na merong kapangyarihan, ang Tambaluslos. Susuportahan siya ng uh, kanyang mga kasamahan ngayon sa Kongreso dahil limpak-limpak na salapi ang binigay niya sa kanila sa panahon na nangangailangan sila ng pera pamudmud sa taong bayan. Dahil ito nga po ay panahon ng eleksyon.